Pa. Wala nararamdaman yan? Sigurado ka?
Nakabahan ko di.
Oo, kinakabahan po.
Yan yung mga, kumbaga yan yung mga humahadlang.
Tinawakan mo, tinawakan mo.
Ano po? Sakit doktor, pikit. <coughs> Oh. Wala. Duwending itim. Dalawa.
Aray!
Masakit.
Aray ko.
Ulitin ko, sakit doktor. Wala. Duwending itim, dikit lang natin.
Aray ko, kuya.
Ito yung kulam.
Sige.
Pikit po.
Aray! Ouch!
Sator Arepo, Senete Perarotas, Pistilara Manarim.
Aray ko! Sakit! Ah!
Puh!
Sakit! Ah! Aray ko!
Tatanggalin mo yung nilagay mo rito, ha?
Ah!
Tatanggalin mo, ha?
Aray!
Nagkakaintindihan pala. Tatanggalin mo?
Oo!
Tatanggalin mo.
Oo!
Inggit galit. Nainggit ka, nagagalit.
Aray!
Alin sa dalawa?
Aray! Ah!
Tatanggalin mo, ha? Tatanggalin mo.
Oo!
O, dalawang kamay, mag-usap tayo.
Oo!
Pag ganun. Pag ganun, pag ganun. Sige, pag ganun. Dalawa, dalawa, dalawa. Pababa, pababa.
Aray! Aray ko!
Alisin mo nilagay mo rito, ha?
Masakit! Oo!
Aalisin mo na, ha?
Oo!
Matagal mo na kinulam to?
Ah!
Matagal na?
Aray, hindi!
Hindi. Kailan lang?
Oo!
Kailan lang?
Oo! Oo!
O, sige, sige. Baklasin mo lahat yan. Baklas. Mula ulo, sa ulo, mula sa ulo. Sige, ganyan pababa.
Aray ko!
Pababa.
Masakit!
Para hindi tayo tumagal ang gamutan.
Masakit!
Alisin mo nilagay mo, ha?
Ah! Masakit!
Alisin mo. Puh!
Aray ko!
Aalisin mo, ha?
Oo!
Ngayon mismo, ha?
Masakit!
O, baklas, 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 baklas.
Oo! Masakit! Masakit talaga.
Sige pa. Sige, tanggalin mo lahat yan. Baklasin mo, baklasin mo. Sige pa. Kaibigan lang po ito. Sige pa.
Ay, wala.
Sige pa. Baklas. Tanggal. Sige pa. Tanggal.
Dapat ikaw naman yun.
Kunti pa, kunti pa. Ay, si madam, oh. Nakatayo, umiyak.
Saan?
Sige pa.
Aray
Sige pa.
Kita niyo Gusto mo
ko! Aray ko! Aray ko! Aray ko!
Nakita ni Mama.
Sino may third eye rito?
Po.
Sino may third eye?
Si Ate, bunso po.
Tita Mars?
Tita Mac ko po.
Tita Mars.
Ikaw? May third eye ka?
Nasaan
Ha?
Kahit pa paano po may nakikita daw po eh.
Tingnan mo siya.
Nakikita mo ba? Nakikita mo, Jet?
Ay, nakatayo.
Nasaan po? Pintuan?
Sige pa, kunti na lang. Panginoon ko Jesus, aking madakila, mingaw ng basbas sa'yo upang puksain kong gumagambala sa
Tita, nakikita mo, tita? Wala akong...
Si Grisel, tita.
babaeng ito.
Si Grisel.
Sampere Tris, Akmek, Atal.
Ah! Ay!
Kita mo, Tita Noemi? Tita Noemi, nandito?
Ah!
Madam.
Tita Noemi, nakikita mo?
Okay, shout out sa lahat.
Tita Noemi, nakikita mo?
Andito ako sa Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat sa mga
Tita Noemi, nandito.
Tayo, kumala tayo.
sumusuporta at patuloy na sumusuporta. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rosita, Sis Mike, and Brother Dylan.
Tubig, tubig. Meron, tubig. Tubig ka muna, tubig.
Puh!